Kay sobrang init at brownout ngayon. So, makadto ako diri sa, ano, sa amon nga plaza kay may ari diri nga tinda. Mabakal kita sang mga panakot kay budlay magbinakal pabalik-balik sa tiangge sang mga panakot. So, ari na, mapakadto kita sa amon nga plaza kay may ari diri nga mga <laughs> ukay-ukay. Pero wala man kami sang inugbakal nga kwarta. <laughs> Anhon mo na ang ukay-ukay, ah. Kay may inugsuksok ka pa lang, ka pa man da, bisan mga ano na, mga gisi-gisi bala, mapakinabangan man na kay sa init sang panahon ngayon, bisan di ka na gani kinahanglan magsuksok sang bayo. So, amo ini diri ang kahimtangan namon. Oh, waay pa gid sang ulan. Samantala sa iban, nagabaha na. Pero diri sa amon, waay pa gid ya. Grabe ang init, alas 8 pa lang sang aga. Pero gatagiti na. Daw hindi na gid niya masarangan ang init, lain sang una kag sa subong. O, kung nakita nyo ina ang kahoy, amo ina ang akasya. Magulang pa ina sa akon. Siguro mga century old na ina siya. Kay dako-dako na ina iya nga puno. So, gina-ano ina, ginabati-bati nga ginaistaran na dira sang mga engkanto. O, wala lang ko kabalo. Mga engkanto nga itom ulo. Ara sa ila nga plaza, may nagabaligya sang mga ano dira, mga ukay-ukay. Pero didto ako sa gulayan. Kainit! Hay, nakapamakal na kamo? Way pa? Bakal na ko dat sibuyas kag ahos. <laughs> Init. Baw, ano ina di, may mga pwesto-pwesto. So, diri ako mabakal sa akon suki. Tigpila ang sibuyas na?
40 ang tunga.
40 na ang tunga?
Yeah.
Mga gagmay kag dagko pareho lang?
Yeah.
Ayan, mabakal kita sang tunga. May gini nga may isa ka kasemana nga ano, nga isa lang bala ka, tunga lang bala kay sa sunod nga semana, ara naman na sila. Mayad kung may inugbakal ka taga semana. <laughs> Ikaw pa nga nagaupod lang ta gani sa lawod kay way kita inugbakal. <laughs> Oh, 40 ang tunga. Nga mga mahamay-hamay lang ang aton nga pilion kay pareho man lang na sila. Kay kung sa tiyangge ka talaga magbalik-balik, ang 5 mo ka pesos, isa ka bilog.
May ginamit isa ka gilisahan. Isa ka bilog.
Samantala, diri ya kapag gusto ka. Ang guro gagmay lang.
25. Pila? 25. Oh. Pila na sa gang?
25.
Ah, sige.
Pero way man.
Te, ahos ya, te. Tag-5. Ari, tag-5, ho?
Ay, bastos, hindi magsulod. Oy, naano ka na. Ambot kung tunga na ni. Way pa, kulang. Tigpila ang bawang ya?
Tag-5.
Tig-5 ang bilog? Yes. Tig-5 kuno ang bilog, oh, na. Pareho lang ni tanan, oh. 20. Tama na, 20 pesos nga bawang. Amo ni kung kaisa natak-an ko magkadto diri sa palengke. Kag luy-a pa gani, ate? Nang pila ang 1/4?
50.
50 ang 1/4. Ang ano lang daw, 20 pesos lang.
Ato na.
Sino ini? Si Vicente? Abaw, si Don Vicente gali kag si Doña Janet. Oh, tingala ko, way ko kakilala sa ila. Oo. Ara, apat na ka bilog, kag 20 pesos lang da nga ano, nga luy-a. Oh, nagmahal na ang luy-a, dati barato lang.
Sama nimo Bombay?
20, 40,
Ang kamatis ya, tigpila?
30 tunga.
Kamatis. Oo, nami, 30 ang tunga sa kamatis. Dagko abi ho.
Manami na gani, makabuyanan, hindi ka maperde. Mabakal pa ta sibuyas. Amo nang nanay sang kamatis.
Ang nanay sang kamatis. Oo.
Ang bata, way pa na.
Pero sa iban ya, kabarato, diri ya, kamahal.
Ang mahal niya ginapakasal sa likod simbahan.
Oo, ang mahal kuno ginapakasal sa likod sang simbahan. Ara lang, pila ina? Basi 30 na ina.
Way ka utan, Manang?
Nagapamanat ako takway, wala pa.
Hay, tigpila na ang takway? Ini ang bag-o nga pinanitan, tigpila?
60 ang 1/4.
Abaw, grabe ka. 6, 12, 18, 24. Baw, 200 plus ang kilo sang takway. Kamahal gid. Nang ano to bala amon sud-an, ha? Ambot munggo gali, tagai ko sang munggo. Ang akon munggo yaw, way ko gid mapuslan ni Dipunggol. Duha ka litse nga munggo.
Ara, oh. Ari na niya, mas ibakod mo.
Duha ini?
Oo, 50 lang.
hay, pila ini? Oh, 50.
Kasi na nagasukod.
Damo 20 hon. Ay, impon na lang to. Oh, way kami utan subong ya. Ari ka. Way ka ga-eskwela na, aw. Ara na akon, pila na to?
100 di akon.
Ato ho, munggo. Munggo, hay diin ang kamatis ko, ara da?
Oo. 150.
150. Oo. Ginatipid-tipid kita kay kabudlay sang kwarta. Ang mantika gali, tigpila ya?
29.
Ha?
29.
29 na? Nagmahal? Daw tong kwan, tig-25 lang.
Ay, nagligad pa 29.
Ay, isa gali ka lipid. Mahal, no? Grabe.
Kaya wala saka yan.
Plus 30, bali 770.
179 minus 7.
Pila di ato, ne?
Ay, oo, pwede na ilakot sa mga utan-utan.
Wala, puro kuno to ya.
Puro lang.
Oo, ginagat-an niya. Kuno gura ang guna.
Oo, nagbakal ko tunga sang tabagak nga way ulo. Pero may mga ulo man ang iban.
May ulo ang iban.
Oo, at least 20 pesos lang ang tunga. Oo, ayawan ka na, kit-kit sina. <laughs> Mayo gid na kung kaisa nga may uga ka bala nga ano.
Hindi mo pagpadugayan. Kay daw naluto na ni sa init.
Ay, luto naman na sila sa init.
Ugon, ugon. Kay gakauga, amo na gani nga mga siguro, ang dali mo, hindi na pag-ibuhos sa kwan. Dira lang kay
20 pesos. Salamat. Te, ano pang baklon ta nga iban?
Sa langka.
Oo, kay mayo gid na nga may uga ka nga kung way ka kwarta, di ba? Ano ba, maluto ka bihon? Birthday mo? <laughs> Ha? Ara, manami man na siya, manami man na siya, pareho lang na sila nga manami, kay espesyal na sila tanan.
<coughs> Mabakal siguro sang rambol, nami na sa gisahon lang. Tigpila ang rambol ya?
30 tunga.
Ba, maki mo na 30 na siyang tunga. Pabakal ko sang rambol nga tunga. Rambol nga utan. Nga, panglaswa kag subakan sang, ano, sang uga. Ano man nimo? Ara ho, pangsahog sa imo nga, ano, nga pansit. Oh. Mabakal ka lang tani sang sibuyas kag bawang kag luya kag kamatis, sa mga lain-lain na. Amo na tamaran kung magbakal kung kaisa kay ang budget mo nga 100, nasubra na ya. <laughs> Sibuyas, kamatis lang kag bawang imo baklon kung ano-ano yang nabakal mo. <laughs> Kulang ina ya sahog, ari ha, damo ah.
Dua, dua.
30 lang sa akon.
Ay, salamat.
Diri ko kay suki. Mabakal ko asin. <laughs> Tigpila gani ang Caltex mo? Tig 20. Ay, isa lang ka Caltex ah. Isa man lang ka semana na nga kitkit naton sang asin. Nami asin kay maputi. Bakal na kamo sang puto kay gwapa ang nagabaligya, oh. Ay, abaw, ang akon to nga payong, ibilin ko di anay. <laughs> Bilin gali tay akon payong mo. Amo gid ning kanami permi sa akon kay magdala ko payong ya kung diin magkalabilin. <laughs> Ano iya imo nga ano?
Langka nga luto.
Langka nga luto?
Hindi niya sa'yo para sa imo.
Ay, salamat. Tapos na ko pamalengke.